Pagbasa mula sa Aklat ng Pahayag. Wika ng anghel sa akin, "Halika, at ipapakita ko sa iyo ang babaeng mapapangasawa ng Kordero." Napasailalim ako sa kapangyarihan ng Espiritu at ako'y dinala ng anghel sa ibabaw ng isang napakataas na bundok. Ipinakita niya sa akin ang Jerusalem, ang banal na lungsod, na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos. Nagliliwanag ito dahil sa kaluwalhatian ng Diyos. Kumikislap na parang batong hiyas, gaya ng hasper, ng diamanting sinlinaw ng kristal. Ang pader nito'y makapal, mataas, at may labing dalawang pinto, at sa bawat pinto ay may bantay na anghel. Nakasulat sa mga pinto ang pangalan ng labing dalawang lipi ng Israel. May tatlong pinto ang bawat panig, tatlo sa silangan, tatlo sa timog, tatlo sa hilaga, at tatlo sa kanluran. Ang pader ng lungsod ay may labing dalawang pundasyon at nakasulat dito ang pangalan ng labing dalawang apostol ng Kordero. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo. Magpupuring lahat sa iyo, O Panginoon, ang iyong nilalang. Lahat mong nilikha ay pupurihin ka't pasasalamatan. Babanggitin nilang tunay na dakila ang iyong kaharian at ibabalitang tunay kang dakila at makapangyarihan.
Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo.
Dakila mong gaway upang matalastas ng lahat ng tao, mababatid nila ang kadakilaan ng paghahari mo. Ang paghahari mo ay sadyang walang hanggan, hindi magbabago.
Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo.
Matuwid ang Diyos sa lahat ng bagay niyang ginagawa, kahit anong gawin ay kalakip doon ang habag at awa. Siya'y nakikinig at handang tumulong sa lahat ng tao, sa sino mang taong pagtawag sa kanya'y tapat at totoo.
Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo.
Aleluya, Aleluya! Guro, anak na butihin ng Diyos, amang masintahin, ika'y hari ng Israel.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Noong panahong iyon, hinanap ni Felipe si Nathanael at sinabi rito, "Natagpuan na namin ang tinutukoy ni Moises sa kanyang isinulat sa aklat ng kautusan at gayon din ng mga propeta. Siya si Jesus na taga Nazaret, na anak ni Jose." "May mabuti bang maaaring magmula sa Nazaret?" Tanong ni Nathanael. Sumagot si Felipe, "Halika't tingnan mo." Nang malapit na si Nathanael, ay sinabi ni Jesus, "Masdan ninyo ang isang tunay na Israelita, wala siyang anumang pagkukunwari." Tinanong siya ni Nathanael, "Paano ninyo ako nakilala?" Sumagot si Jesus, "Bago ka pa tawagin ni Felipe, nakita na kita nang ikaw ay nasa ilalim ng puno ng igos." Sumagot si Nathanael, "Guro, kayo nga po ang anak ng Diyos. Kayo ang hari ng Israel." Sinabi ni Jesus, "Sumampalataya ka ba dahil sa sinabi ko sa iyong nakita kita sa ilalim ng puno ng igos? Higit pa riyan ang masasaksian mo." At sinabi niya sa kanya, "Pakatandaan mo, makikita ninyong bukas ang langit at ang mga anghel ng Diyos ay manhik-manahog sa kinaroroonan ng Anak ng Tao." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.